Hello mga Jai! Oy, kasilaw sa adlaw. So, sa mga nagtanong sa akin sa Messenger, sa mga nag-P M sa akin guys, no, kung magkano daw ba talaga ang nagastos ko papunta dito ng Hong Kong. So, honestly guys, ito sa akin lang na mga nagastos hanggang sa nakapunta ako dito ng Hong Kong, isumabot siya ng fifty thousand. Yun talaga yung pera talaga na nagastos ko at hawak ko. So, kasama na lahat yun guys. Kasama na lahat yun ng expenses ko, pang bili ko ng ticket mula Mindanao to Manila, binayad ko sa apartment, expenses ko lahat ng pagkain, uh, ano pa, mga transportation ko, at saka yung mga personal needs ko. Pero, ang pinaka nagastos ko lang sa agency guys is less than twenty thousand. Ang hiningi lang sa akin ng direct agency na nakapag-hire sa akin dito, which is Wangka, is fifteen K lang. fifteen K lang guys ang hiningi nila sa akin. Tapos, nung nasa Manila na ako, syempre, may mga small fees akong binayaran like yung mga, yung sa medical, yung mga pagpakuha ng dugo, basta may mga ganun, mga small fees lang na nadadagdag. Pero, wala talaga, hindi talaga siya umabot ng twenty K. Based lang yan sa pagiging ex-abroad ha. nineteen thousand three hundred lang yata yung nagastos ko lahat nun. Basta wala siya as in. Kasi sineparate ko yung, uh, twenty mil. Sineparate ko talaga yun siya. Kung magkano na lang ang natira dun sa, uh, sineparate kong pera para sa pag-process ko sa agency. So wala pa talaga, hindi umabot yun ng twenty thousand. Tapos, um, kasama na dun yung pagbili ko ng SIM card sa agency. Then, the rest nun, yung thirty thousand na, uh, hawak-hawak ko is inubos ko yon sa paggala, sa pagbili ng ticket, sa pagkain, sa mga personal hygiene ko, sa mga pamasahe ko. Kasi syempre, uh, yung apartment doon is nag one month din ako sa apartment. So, ang binayaran ko sa apartment is six thousand. Pinakamurang apartment na yun guys. And nag-sideline ako ng ano ng pagtindera nung time na yun para hindi ako maubusan ng pera. Para pagdating dito ng Hong Kong, meron pa rin akong natira. Yun ang ginawa ko. Kaya hindi talaga lahat ayun nagastos ko sa agency. Ben-, wala pang twenty mil yung nagastos ko sa, uh, pag-process ko ng mga papers ko as ex-abroad ha. Kasi hindi naman ako nag-TESDA. Pero kung magte-TESDA pa, like, uh, yung first timer, syempre, dadagdag yun sa expenses nyo. Like, I think sa, sa iba, pinakamura na yata na, uh, training sa TESDA is ten thousand. So, yun, paghandaan nyo yun mga mi. Yun lang naman. So, yung akin lang naman is O W A lang yung pinaka-training na ginawa ko doon. The rest wala na. Hindi naman ako nagtagal masyado sa Manila, kaya hindi rin ako ganong, um, masyadong nahirapan ba kung, uh, sa expenses ko kasi talagang nag-ready rin naman ako ng pera kahit papano. So kung gusto niyo mag-apply, di, kailangan prepare kayo financially, physically, emotionally, lahat-lahat yan. Prepare kayo din sa mga consequences, sa mga pos- posible na mangyari, struggles, Kumbaga.
它没有什么
So, kailangan talaga decided ka pag nag-apply dito sa Hong Kong, kaya hindi rin biro talaga sa totoo lang. Saan ka ba hahanap ng ganung panggastos kung wala ka talagang sapat na pwedeng pagkuhanan? Kaya mostly talaga, pag nag-a-apply dito sa Hong Kong, sa totoo lang, yung iba pag walang pondo, may utang talaga sila pag alis ng Pilipinas. Kaya madalas yung mga galing ng Middle East, talagang nagpupondo yan sila kahit na pang-apply lang. Hindi rin naman pwede na sakto lang na pang-process mo yung dala mo papunta ng Manila dahil kakain ka, mag, mag-apartment ka kung wala kang pamilya doon na matutuluyan. Yun lang, pag nag-apply pa Hong Kong, kailangan talaga prepare, prepare. Hindi yung, tsaka mag-apply kayo, huwag kayong atras-abante talaga. Pagka nag-apply kayo, dapat yung decided na kayo para hindi masayang yung effort nyo. Ayan, so dahil maingay na nga yung paligid ko, babay na mga te. <laughs> Maghahatid ako ni Alaga ng bisikleta. So yun lang. Hindi kasi ako talaga makapag-video or makapagsalita masyado doon sa loob ng bahay. Gawa nung may camera. Pagka ano, naririnig nila pag magsasalita ako, magtataka yan sila sinong kausap ko. Ayan, so pag nakalabas lang ang lola niyo, saka lang makapagwalwal talaga. Ayan. So thank you guys. Kung may mga tanong pa kayo, sana mas masagot ko ng ayos, no, sa abot ng aking makakaya kasi hindi, hindi talaga ako magaling mag-explain sa mga ganito. Sinisikap kong ano, sagutin yung mga nagta, nagtatanong sa akin sa Messenger. Pero hindi naman tayo masyadong expert sa ganito, kaya sa abot lang ng aking makakaya na mai-explain ko sa inyo. If may mga hindi kayo maintindihan dun sa mga sinagot sa, ko sa inyo, <laughs> magtanong na lang kayo uli para, alam mo yun, ma- ma-analyze ko din kung tama ba yung mga sinabi ko. Bye-bye na mga mi. So, pa- malapit na ako sa playground.